Ayan, magandang araw po or gabi sa inyong lahat. But today is morning, ay afternoon. So, andito po ako sa aking backyard upang magtanim ng alugbate. So, ayan po. <laughs> Ayan, ang itatapon ko itong basang ano ko. Meron pa ako ditong uh, alugbate na gakod. At itatanim ko po at saka yung mga ano po ng kalabasa. Yan, itatanim ko din yan. Pero ilalagay ko po yan doon sa uh, ano, sa mga uh, sitaw na aking itinanim kasi abono din po yan, fertilizer. So, start po tayo. So, dito ko po itatanim ang alugbate kasi ano, ang alugbate naman ay okay lang kahit saan. Medyo may minus kasing lupa ito dito. Ayan, so madali lang naman po ito itanim. Igaganyan niya lang. Ayan. May mga natanim na rin po ako dito ano. Ayan, ito. Tusok lang po yan, itusok. At pwede siyang gumapang. Ayan, dito tayo para makita. Ayan. May mga tanim na ako dito ano. Uh, what's this? Hmm. Ang kamay ko po ay ano, mabuhayin po. Tawag nila, uh, sabi nila, blessed. <laughs> Ewan ko kung ano. Para, pero para sa akin ay uh, magsipag lang tayong magtanim para meron tayong aanihin. Wala po yan sa kamay-kamay na binibless, kundi nasa sipag po yan. <laughs> Kasabihan yan. Tanim lang po natin. Basta eh, makatusok sa lupa. <laughs> Okay na po yan. Ayan. Wala po akong sinasayang. Kahit anong ano, eh, kung mga buto-buto ay tinatanim ko po dito. Para pag tumubo, dami ko pa ditong kalamansi. So, ayan. Katim, tanim na po tayo ng alugbate. Kaya na lang natin kasi may mga talinam dito, oh, mga alugbate. Yan din, alugbate siya. So, ayan. Tanim ko din po yung, ano, yung mga kalabasa. So dito po, uh, ang lahat ng aking mga ano sa gulay ay tinatambak ko dito para fertilizer din po siya. Ayan, tinatambak ko po dyan ang mga ano. At saka ito, ito po ay may ano tayo ng kalabasa. So i-ano ko na lang po siya. I-kuhanin ko dito sa ano at itanim. Ayan, so magbubutas po ako dito. Dito ko na lang po ito ano kasi wala namang tanim. Tapos i ang tutubo na lang ay di ita-transfer na lang natin. Ayan, ganyan po ako. <laughs> Ayan. Bahala na dyan. <laughs> Ang tutubo, maswerte. <laughs> Ang hindi. Di, okay lang. Ayan. Ganon lang yon. O, diba? Yan, mag-gloves po ako. Nag-gloves po ako para ano man ang ano dyan ay yung pag nagdamo ako po ay tuwang-tuwa akong mag-ano ng ano, magtanim. Nitong nagkaedad. <laughs> Ngayong naging senior ako ay ano na, na nagiging ano na ako. Nakita ko na yung minana ko <laughs> sa aking mga magulang na masipag magtanim. Pero napaka ano din. Ayan po, abangan na lang po natin ang ating tinanim na kalabasa mula sa ating ginulay. Ayan. So, salamat po sa inyo. Hubarin ko na tong aking gloves kasi pwede ko to labahan. Yan. Punit na. Yan. <laughs> Yan, diba? Makakapagtakip pa yan ng ano. So, yan po ang ating uh, premiere for today. At ang ating mga tanim dito ay, o, oh, diba? Makakalibre na tayo kahit yan sa mga, ayun, oh, may sitaw. May sitaw, ayan, oh, sitaw pa rin yan, oh. Hanggang doon na sa taas. Yan. Pero nanguha po ako dito ng kalabasa, di, ay ng alagbati dito. Tinanggal ko dyan sa bintana. Andyan po ang mga ano. Yan, ang alugbati at umakyat na po doon. Hindi ko na siya makuha.
So, yan. Ayan, thank you so much po. Andito na ang ano, bunga ng sitaw. <laughs> 'Di ba basta may itanim ka talaga, may aanihin ka. Ayan, namunga na siya, ando na sa taas oh. Yan, yan lang, wag na wag kong maputol ang puno kasi minsan naglilinis ako, naputol <laughs> pala yung puno ng ampalaya, kaya sayang umakyat na sana dun sa bintana. Pero okay lang yan, madami namang ano. Ayan, ang dami po ditong ano, ah, uh, papaya. Papaya, ayan po, ang dami. Diba? Marami ditong papaya. So, ang tutubo, edi maganda. Ayan. At lumaki, edi maganda. Ito, kukuhanin ko na to. Um, palaya na. Kasi hindi na siya namumunga dito eh. Baka kuhanin ko na rin yung fence, fence niya. Para ano, gapangan kasi yan ng ampalaya. So, yan lang po. Thank you so much and mega love shout out sa inyong lahat dyan. This is Lory's Garden. Thank you so much sa pag-support ng aking premiere for today. <laughs> Walang kwentang premiere. Nagtanim lang ng alugbati, eh, di ba? Pero makikita niya naman po yan. Ah, di ba? Pag may itinanim ka talaga, marami ka talagang aanihin. O, sa kahit ganito lang, oh, yan, di ba? May papaya ka na. Ayan, thank you so much and God bless. Huwag po tayong tumigil sa pagtanim. Magtanim po tayo kahit sa paso lang. Or kahit ano, marami po. At safe po yan, organic. Kaysa naman mamili tayo sa palengke na hindi natin alam na maraming ini-spray na insect uh, pesticide. Ayan. Yan, yan. Salamat po sa inyong lahat at thank you so much sa inyo. Uh, ako'y magpapaalam. See you on my next vlog. Thank you so much po po. Bye! Nabubulol na. Bye-bye. Bye.